binabas ng Donwell fans ang si Catherine Bernardo. Oo nga. So, Dahil daw? Di ba nakakasama kasama kasi ni ano ni Donnie, nag-tiktok dance kaya. na nung mag-dinner sila. Jake Oo, di mag-dinner sila with Mr. M and Miss Marion, di ba? Oh, Kasama si na Donnie, Jericho, ko di ba? Oo, oh, oh. marami pang kasama. Kasi di ba diba, since nung kasal ni Roby Domingo, oh. eh parang may mga closeness. Uh, Oo, oh, single na nga si Catherine, di ba? Parang bagay daw si Catherine tsaka si Donnie. Oo. Oh, oh. yeah. Syempre naman, na hurt naman ng mga dumbbell pads sa mga ganong intriga, di ba? Oh. Uh, buong... pero, isanda... pero pero yeah. ko, di pa, hindi pa open si Katrina for a new relationship eh. Na parang ini-enjoy niya muna yung pagiging single niya. Kasi inang eh, taon din, isang, more than one decade din na nagkaroon siya ng uh, boyfriend. So, mm. mukhang ini-enjoy niya ngayon yung pagiging single niya. Yeah. O, oh, isang dahil inahanap kung sino yung viewer natin okay. sa ano, uh, Dubai. Dubai. Hindi ko mahanap. Pero sa Thursday, babatiin kita. Okay. Ah... Uh, alam mo, maandar yung ano, <laughs> jet lang. <laughs> oh, Kasi past 3 a.m. ngayon sa New York, diba? Oo. Oh. Uh, so, parang na ano, antok-antok Antok-antok uh -huh. Pero, yaan, yeah, bukas sa makikita nyo po yung New York trip ko with Ogie Alcacid. May nakachikahan ko mm -hmm. Asia, bukas na po ninyo makikita yan. Dapat today, pero pagpapabukas natin. Plus, yung uh, interview natin kay Lavi po. Me. Kung saan naaliw-aliw si Lavi po sa'yo bukas na. Pero yun nga, uh, nakakaloka naman mga fans ng Don Bell, di ba? Na binabas ba si Katrin? Ako, baka mamaya lumayo-layo si Katrin's kay Donnie. Kasalanan nyo yan, di ba? Huwag okay, kayaan nyo yung friendship ng tao. I doubt naman kung uh, dahil lang sa pagiging close, ay magkakarelasyon sila, Catherine, saka Donnie, di ba? Uh, Magkakare-take close talaga. kayo ni Donnie. Problem oh. close kay Donnie. Talagang <laughs> sinatakpang ko yeah, na yun. Pwede ko naman talagang hindi pa ready din si Catherine for a new relationship, di ba? Tsaka, friends lang talaga sila, di ba? Oo, oh, mm -hmm. di ba? Ang bongga. Mm -hmm. Pero di ba, may mga friends na mm -hmm. nai-love, nagkakadevela developan yes. Natanda ko rin si... si Kim Chuto sa pelikula niya, uh, parang ano, uh, kasalanan mo, uh, gino, gine mo, ginoa mo ang best ni, mo. Sila ni Gerard, oh, di ba? Okay. No. Mm. Tama ba yon Ginoa mo, gine-helpin mo. Hindi oh, ko na po. Ba, oh, okay. <laughs> famous line yun. Oo. Oh, oh. oh, Pero matagal na din kasi yun. Ikaw ba, meron ka ng kaibigan merag? ng ginoa? Wala pa naman. Wala. <laughs> Kasi kung mo, meron mukha na, ako na pa-isip ah? Kasi kung no. meron na, iiwas ako sa iyo. Ay grabe. Ano? Pag nasaan mo pala ako, <laughs> lalo na nakikita yung dibdib. -dib. Oh <laughs> my god. Oh, <laughs> <laughs> ang kapal din ng mukha ko. No? Na talagang inspired lang ako sa posting ni Katrin kanina. eh <laughs> uh -huh. uh, eto na ang sinuot ko. After, pero eh, ayan. Pero wala <laughs> ay, <pero laughs> naman daw balahibo si Katrin dito, no nag-post siya. Pero <laughs> <Kung> <laughs> naman talaga akong damit na isusuot dito. Pero hindi ko sinuot. Baka baka isipin nila dahil naiinitan ka kaya nag hongda Ang dami natin At least, di ba?